Hello mga kabudang, nandito tayo ngayon sa M O A para mag-lunch dahil galing nga kami sa airport. Tara, samahan niyo po kami.
Welcome to Cabalen Plus! Yan. Oo, Plus nga kasi maraming ano, options. Yan. So yun tayo sa Eat and Drink All You Can. This is Friday, seven hundred ninety-eight. Let's check daw muna ng hi. Check na ng hi. Okay.
May senior discount po kayo.
Hi! <laughs> Yan na, kumakain na. Where's Tita Mami? Ayun. <laughs> Ay, ay, ito scramble. Ang mga different drinks nila. So refreshing. Fruit drink. Uy. <laughs> Ito yung mga food. Ay, what's this? Tokwa. Uy, this is the sushi. Ito yun, ang daming sushi. May mga atsara. This is kare-kare. Oh, so dami. Longganisa. Sarap ito, papi. Yan na lang, kainin mo lang kainin, no? Yan, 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 yan. Yung mga ganyan, no? Frichon. Ito. Yeah, we got pizza, Italian. Mm. Alcohol. Drinking and the rice. This is the salad. The healthy living. <laughs> Ayan. Healthy living. Ay, ito pa. Meron pa dito mga, this is the very Pinoy okoy. Ay, ang dami. Oh, what's this pa? Bulalo soup and popcorn. This is the dessert. Oh, kanino? So looks so good. Oh, may halo-halo. Oh, may mga cake pa. Wow, cupcake. These are the desserts. So yummy. Mm, una ko tinikman itong mga parang lechon. Parang mga premium beef niyan. Una kong tinikman para sulit ng lechon. Tapos, anong ano, at ang papi tawag dito?
Steak ata yan, steak.
Steak. Parang steak siya. So, ito na, para sulit na agad yung binayaran ko. <laughs> Okay, next ko naman yun na yung mga ulam. So, meron akong kare-kare, beef, kaldereta, tsaka tocino. Yan, tapos ito tofu. O, tempura pala. O, try na natin.
Ano ka, madami sa.
Beef.
Kami.
Mm. Lambot.
Ang kami.
And try ko naman yung sushi, tsaka yung tempura nila for the third plate. Okay, for the last plate, tinikman natin yung mga dessert. <laughs> Try ko lang yung mga maliliit lang, maliliit na slice lang para matikman ko lahat. So, merong Oreo, strawberry, tibok-tibok, cookies. Meron ako isang fruit na kinuha, yung melon. Tapos may mga maliliit na cake slice. Thank you. Try na natin. Mm, love, lambot. Nagpatimpla ako ng coffee kay Papi. Coffee. Melon. Mm. Going back to the strawberry. Yan. Ito naman is Oreo. Cookies. Ito pala madali lang gawin, no? Buttered cookies.
Oo, madali lang yan.
Ito yung tibok-tibok. Titibok-tibok. <laughs>
Sa credit card.
Three, go!